Bukas papakita natin yung ano, papakita natin yung bagong delivery natin. Papakita natin bukas. Maganda rin yun eh. Ang ano lang talaga nun, alam mo kung ano lang ang kulang, yung suporta lang. Kasi matagal na pala yan eh. Ayaw suportahan ng gobyerno yung mamamayang Pilipino. Biruin mo, kailangan pa nating bumili ng ganong ka pricey para magkaroon lang tayo. Samantalang ang isang ano, ahensya ng gobyerno kaya namang ma-produce. Bigyan niya lahat ng tao. Ang nangyayari kasi hindi eh. Ayaw. Kasi nagkakapera sila. Biruin mo, kukuha ka ng permit. Samantalang kukuha ka pa ng permit, eh, backyard ka lang. No, napakahirap intindihin.
Hindi ko lubos maunawaan bakit ganun yung mga sistema is prikitik. Isprikitik. Pero ngayon sa dami ng mga Pilipino nagkaroon ng interesado sa ganun, bakit hindi mo pa anuhin? Ba't hindi mo pa i-cancel na? Okay na. Kailangan pang perahan ang mga maralita. Kawawang Pinoy. Ako'y nalulungkot. Bakit ganon ang sistema? Pangit eh, no? Kasi kung ako, ay nako. Sige, bumaba kayo lahat. Ipamigay nyo lahat sa mga tao. Bawat tao, bigyan nyo. Isang piraso lang. Bigyan mo lahat, Brad. Tingnan mo yung may mga kaya. Kasi afford nila, di ba? Bulto-bulto sila kung makabili. Bulto-bulto. Tapos, siyempre bibilhin yan. Kuha ka ng permit. Ewan ko lang sa backyard. Pero kailangan, pag bumili ka, doon ka sa mga legit na merong ano, merong permit na ng ahensya na yon. Para pagdating ng panahon, mapakinabangan mo siya. Kasi hindi mo rin siya mapapakinabangan eh. Ganun kalupit. ten years. Ang ahead ng iba sa atin.
Samantalang tayo, napakarami dito sa atin noon, Brad. Napakarami. Ewan ko lang bakit hindi magawa ng gobyernong tulungan tayo. Yun nga pala, mamaya papakita natin yung ano natin, yung ating gagawin doon sa hindi pa gagawin, mga pinaghahandaan para gawin. Yun pala yun. Yun nga, kasi kagabi inuba, inumaga na tayo, hindi pa natapos yung issue natin. Tatapusin natin ngayon. <laughs> Hindi nga, yun nga talaga, totoo naman yun. Kung talagang gustong tulungan ng ano, tulungan ng ahensya na yun yung mga magsasaka natin. Yung hindi lang magsasaka, yung may mga lupa. Di ba? Maganda eh. Kasi, kumbaga, mag-aantay ka lang, may darating sa'yo. Maganda na yung mag-antay ka kaysa wala kang inaantay. Yun lang ang hindi nila magawa. Siyempre, di bumili sila. Pagkatapos ipamudbud nila. Kasi macha-challenge ang tao eh. Ay oo nga, magtanim ako ng magtanim. Totoo naman yun. Kung talagang may kitaan dyan, Hindi dapat tumulong na ang gobyerno. Ibig sabihin, scam lang yon? Scam lang ng ahensya. Di ba? Kaya nga nandyan siya eh. Nilagay nga siya ng gobyerno para tulungan. Oh. Double impact yan eh. Di ba? Nakatulong na siya sa tao, nakatulong pa sa kalikasan. Yan ang masarap mag-tree planting. Yan ang masarap mag-tree planting kasi, yun nga, double impact siya. Maliwanag nakikita yung nagtanim at yung, syempre, ecosystem natin mababago kasi biruin mo, magtatanim ka na lang magtatanim. Oh. Bakit kaya ganun? Ay, gising! Mam- mamigay naman kayo, mamudbod. Hindi naman lahat may kakayahang bumili ng seedlings eh. Ang mahal-mahal kaya na seedlings. Biruin mo, nakabili tayo ng isang seedlings na Kim na grafted pa yun ha. Pero yung ano niya, um, Malasinses. Tapos yung tawag nito, Kim na raw yun. Oh. Magkano yun? two six. Depende pa sa laki yun. Ngayon, nakatawad pa tayo, pinat, ano tayo, meron discount, ginawang two three. Biruin mo, two three. Tapos yung ano, yung Malasensis na isang dangkal lang kalaki, two hundred. Oh. Eh di kung wala tayong trabaho, di hindi tayo makakabili. Di ba? Eh di kung namudbud kaya sila, Di ba? Namulbot sila ng seedlings. Ang daming matutuwa. Lalamig pa ang mundo natin dahil lahat, halos lahat ng tao magtatanim na ng kahoy. Kasi pag ikaw may lupa, pwede mong taniman eh. Tanim ka. Sampo, lima, dalawa. Oh, linis-linisan mo lang. Pagdating ng panahon, magagamit mo rin siya. Ganun ba? Ay, nako. Di mo alam kung papaano ano eh. Hindi ko lubos maisip kung talagang nilagay lang talaga. Nilagay lang naman talaga sila para manghuli. <laughs> Oo. Kasi pag wala kang permit, ah, butata, huli. Pero sabihin mong ayusin para magtanim, wala. Ang dami nating, ang dami na nating sinalihan ng mga tree planting, tree planting na yan. Pagkatapos magtanim, wala na. Survival lang, survival. Di ba? Iyan, kung mamigay nyo kayo ng seedlings sa mga magsasaka, sa may mga lupa, panigurado, alagaan nila yan kasi alam nila may balik eh. Malaki ang balik eh. Kumbaga, meron silang inaantay. Ganun dapat. Nangyayari, nagulat nga ako, biro mo isang kilo. Ah, alam mo kung magkano isang kilo? thirty thousand! Diyos ko! Grabe! Yung tinatawag nilang black gold. thirty thousand isang kilo. My goodness. Kaya yung may mga pambili lang talaga ang ano eh, nakakabili eh.
Ay, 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 ay. Daming ipot. Di ba? Anong kalupit, boy? Ganon kalupit, ganon siya kamahal. Hindi. Yung ano ba? Pero napanood naman natin sa YouTube. May ano naman sila doon. Pero yun nga, kulang pa rin. Sabi ko sa'yo, kung yung milyones, magbudbud ka ng buto, di ba? Ang tao kasi masipag magtanim yan kapag ano eh, may balik eh. Pero pag walang balik, tika-tika lang yan. Sayang boy. Di ba no nga, nagtanim nga tayo ng pepper tree.
Pangalawa, kakao. Pangatlo, ito na. Di ba? Kung noong twenty nineteen ko lang nalaman yan, di. Yun na sana napatanim natin noon pa. No?